So, tapos na po ang adventure. Adventure, adventure. So, kami po ay pauwi na. And wala pong ibang daan kundi doon din po sa aming pinanggalingan. So, bye-bye. Thank you for the adventure, Cascata della Froda. Hope to see you soon again. Yeah.
Bakit tayo umahon?
Kami po ay pa pauwi na at paahon-paahon naman po kami.
Ay, makikisama ko ga.
Ano kasi
Procedi in direzione nord-ovest da S P sette verso via Persarino.
oh. We're going home. Ano yun? Lumagotok? Going home, going home.
Tama, ito nga nadadaan. Bakit?
Oo ah.
Na panay ang ano eh.
Bakit? May inano tayo?
Panay ang rerouting.
Reroute?
Hmm.
Hmm. So, yan po yung aming dadaanan. Pauwi. And babalikan po namin yung aming dinaan ng mga katakot-takot na kurba kanina. So, we're going home now. Salamat po sa inyong laging pagsama. And i-enjoy nyo na din po itong magandang lugar na aming dinadaanan. Ang liit po ng kalsada, talagang kasya lang ay isang sasakyan. And uh, itong side na ito ay may mga side na walang ano, wala siyang bakod oh. Yan, may mga side na walang bakod. Ooh, kurba-kurba.
Kala ko kung ano nang nasa likod.
So, yun po. Kami po ay pauwi na. Salamat po sa pagsama. Yun po yung kukurbahan namin. Yun po yung aakyatan namin. Ah, oh, wala. Eh, ano nga? Pero in fairness, ang ganda po talaga ng dinadaanan namin. Into the woods. So, bye-bye po. Bye-bye po. Thank you po. Uwi na po kami. God bless po. Ayun na naman po na ma-exit yun. Oh. Ang liit po ng daan.